Good day mga ka-G T sa Kalam, at pagkatapos po namin maano yung oras namin, ito dumiretso na po kayo sa papuntang beach sa, sa Boracay, dumalapit dun sa dating bahay ni na paring Barry. At uh, yun nga po mga ka-G T, pumasok po kami dito para sa environmental at uh, nagbayad na po si Paul mga ka-G T. Dito papunta na kami sa beach at yun nga po, convoy convoy na po kami at nauna po si na Paul kasi siya po yung may kilala dun sa pag inarkilahang beach namin mga ka-G T. At ito po sa covered court po tayo. Ayan po yung barangay hall ng Kalilayan mga ka-G T. Diretso po tayo dito, uh, papasok lang po tayo dito mga ka-G T. Basta pagka na diretso nyo po itong beach na to, ano yung lugar na to, itong daan na to, beach na po yung susunod dito mga ka-G T. Dire-diretso lang po tayo dito. At dito na po magaganap yung lahat ng sakuna, yung inuman, uh, hangover, uh, kainan, at masasayang kantahan. At si Kyle po, wala po talagang hilig sa video kay si Kyle. Napaka hands-on sa mic mga ka-G T. At yun nga po, solo performer. At yun nga po mga ka-G T, dito po nagkasiyahan na po kami. Nandito na po yung mga artista pero wala akong nag-swimsuit at nag-trunks mga ka-G T. Pero kami ni Nabayaw, naligo kami na, ni na Anton at ni na El at ni Michelle. Uh, na pahapon lang po, syempre ayaw naming maano yung skin namin. At yun nga, nanghingi ako ng black sun kina Michelle, uh, mga ka-G T. Uh, medyo mainit pero wala naman po mga dikya. Hindi po madikya ngayong mga panahon na to mga ka-G T, pero ang dami po naliligo. Ito nga po pala ay dumiretso na po kami pag after po namin sa bahay ni na Paul. Yun nga po mga ka-G T, papasok lang po tayo dito. Pinarado ko na po yung mga sasakyan at dinala po yung mga bagahe. E binangka po, medyo lalakad lang po tayo dito. At ito po mga ka-G T, nakikita nyo naman po, white sand po talaga yan. At sobrang develop na po nito mga ka-G T. Dito po, dire-diretso lang po tayo. Nakakasalubong ko si Napisa Nabo at si Princess. Gawa ng mamimili po sila. Pupunta po sila sa Unisan Night Market, ah, Night Market eh, Wet Market. At doon po marami po talaga mapapamili. Ayan, nakasalubong ko po sila. At uh, kagagaling lang po namin ng garahe niyan. Uh, pinarado ko po yung sasakyan. At mga ka-G T, ayan, inaantay po ako kasi may mga ibang bagahe pa. At ayan si Ate Belo, nakita niyo naman po. Donyan Donya, parang si Liza Marcos. At uh, ayan si Ate Ella. Nakita niyo naman po, maglalakad po kami dyan. Napakainit po niyan lakarin na yan. Pero napakasarap naman po mag-beach yan. At ang lamig po ng tubig dito sa Unisan Boracay Beach mga ka-G T. At ito po, syempre hindi tayo maaaring hindi magpapakit dyan. Ayan, nakita nyo naman po yung mga mga bida at artista natin dito. Mamaya makikita nyo lahat yan. Uh, inabot po kami ng hapon dyan pagtambay. Tapos ligo-ligo lang po pag may time. Ayan po mga ka-G T, si Michelle. Ang lahat po na natatanaw nyo dito ay kay Paul to, sa B F ni Michelle. Yan. Pagmamayari nila yan, sabi niya. Hindi, nagjo-joke lang naman po. At yun nga po, uh, habang nakaglalakad po kami dyan, papunta po doon sa nirent namin, ano, at napakasarap po doon sa nirent namin. Sama-sama po na napakarami pong ano, uh, double deck mga ka-G T. Tapos sa, sa ibabaw, meron pa rin pong mga higaan.
Kaya kung kayo mga singkwenta piraso o trenta piraso, kasyang-kasya po doon. At dito po mga ka-J T, nakita nyo naman po may mga na-tent-tent na. At kami rin po may dalang mga tent dyan at doon sina ate, tsaka si Beo Daud at sina Anton sa tent na tulog. Ako doon po sa foam. At syempre doon po tayo sa malamig, sa aircon. Kaya po tayo ay medyo napasarap-sarap ng tulog. At dito po sa beach syempre mga ka-J T, uh, lampas lang po lang natin yan. Ayan na po yung kinuha namin, kinuha nila po uh, na cottage at saka na room mga ka-J T. Dito po uh, nagpahinga lang po tayo dyan. Natulog po ako dyan, naggano po ako dyan, nagmekos-mekos, lahat po. Lahat na po ng pagtambay ko dyan, napakainit po niyan. At meron swimming pool dito, one hundred per head, lalo sa mga kids. Mga ka-J T, pwede na po kayo maligo dyan. At ayan nga po yung mga facility at ayan po yung mga kailangan nyo pong gawin dito sa resort. Wala po ditong videoke. Siguro kung gusto nyo, magdala ho kayo ng videoke or markila. At yun nga, mga ka-J T, naggala po agad tayo. At kasama ko po dyan si Ineng. Ayan, napakabait po niyan at nililigali ko po, lagi ko pong ginagala yan kahit po sa umaga at sa hapon. Para po nalilibang si Ineng. At yan, mga pagka nakakita po ng mga aso, nagagalit po, nagtatatol. Sabi ko, hindi tayo taga rito, baka magulpi ka. At yun naman po, napakabait naman po niya ni Ineng. Paikot-ikot lang po tayo dyan, medyo hapon na yan. Tapos nung naramdaman ko na pwede na pumaligo at maganda na sa balat yung araw, nag-ano na po ako dyan, nagbihis na po ako, nagpalit na po ako, tapos naligo po ako. Tapos nakita ko po naligo dyan si Bayo Daud, kaya nakiligo na rin ako. At naligo na rin po ako kami ni na Michelle at ni Ella at ni Anton at ni na Troy. Meron po mga salabay, hindi ko alam kung ano po yung ano yun, yung salabay ba yun o ano, basta meron parang jellyfish. Pero hindi naman po makatay mga J, mga J T. Napakasarap naman po maligo, kaya lang sobra po lamig ng tubig. At dito po ang chef namin, si Ate Oya. Ayan, nakita niyo naman po, uh, paligo na ho ako. Uh, siyempre, dadalhin po natin cellphone. Medyo mababaw naman po yan. Ayan, uh, napakasarap magluto ni Ate Oya dito. Siya po ang chef namin. Kaya tumaas ang timbang ko. Uh, puro ulam po yung kinain ko. Konti lang po ako mag-rice. Ayan po. Nakita nyo naman po. Ayaw po dyan, nakakita po ng bulate. Ayaw na maligo dyan ni Ella. At si Anton, si Michelle. Ayan po, nakita nyo po. Pinapaligo na ni Michelle yung kanyang pagmaya, pagmamayari ng kanyang B F mga ka-J T. At dun nga po, dumiretso po ako papunta sa gitna pero napakababaw pa po. At ayan, nakita nyo naman po, naka-guard rush tayo mga ka-J T at medyo nagamit natin yung sunblock ni Michelle. At yan po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. Medyo nalalak, lumalaki na tiyan ko dyan. Gawa ng kakakain po, tsaka napakasarap po nung buko nadala ni Eman. Tapos yung hindi ko malimutan, yung ano, favorite kong Tagalog na manok, ano, ah, adobo sa gata, napakasarap Eman, sarap ang salamat sa iyo. Tapos kay Ate Oya, salamat din, sarap ng maluto ni Ate Oya. At yan, uh, meron akong katambay dyan at sinundan ko lang po yung dagat. Tapos uh, mekos-mekos lang po tayo dyan. Medyo ako lang po muna dyan ang punta sa gitna. Takot po si Anton at ayaw pong magano. Ayan, lublob-lublob lang po tayo. Napakasarap po ng tubig dyan. Pero hindi naman po nakakain. Medyo malamig lang po mga ka-J T.
At habang lumalayo po tayo dyan, syempre, naghahanap po tayo ng mga isdang mapabili dyan. Ang sabi, umaga pa raw. At yun nga po, kinabukasan, syempre, alam nyo na gagawin ko dyan, magpapapawis siya tayo maghahanap ng mga isda-isda. At dyan po mga ka-J T, medyo malayo na po yan, pero hindi pa po malalim yan. Basta yung inabot kong yan, ay yan natatanaw na yan. Si Paul na may ano dyan, may bahala dyan, kaya malakas ang loob ko na walang magbabawal sa atin dyan. Gawa ni Paul mga ka-J T. At shoutout kay Paring Barok, nandito ako sa area mo, nandito sa probinsya mo. At after po natin maligo dyan, alam nyo na po, nagkasayaan na po, pero wala po, hindi ko po inabot yung nagbibingo, gawa natulog po ako na maaga. At alam nyo naman po, gigising ako maaga dyan para mag-walking or maghanap ng mga isda kinabukasan. At dito nga po mga ka-J T, ayun po si Bayo Daud, nasa malayo, pero, pero siyempre, um, naghahanap pa na po tayo dyan ng starfish. Wala po akong makita ng starfish, pero napakasarap pong tuntungan ng buhangin dyan. Gawa ng mapinong pa ba yan, pa na medyo malayo na, pino na po yan. Tapos ayan mga ka-J T, dito na po tayo. May kausap ko po dyan si, si Paul. Uh, ayan, oh, kaya ka na, sumabay ako kay Paul kasi alam kong pagmamay-ari niya to. Sabi niya nung ano, lahat na natatanaw hanggang doon. Area niya yan mga ka-J T. Ayan po si Paul, ayan ang pamangkin ni Paring Barok, ni Paring Bari. At si Bayo Daod, ayan, nandiyan po kami sa malalim. At after ko pong makapagbanlaw-banlaw dyan, syempre medyo giginawin tayo, majonda na tayo. Uh, bumalik na po ako dun sa aming aming nirentang cottage mga ka-J T. At dun nga po, nakikita, nakakita kami ng bulate, kaya po hindi na umano si ano, ayan si Kyle, ayan, na, na lumusong din po. At si Kyle, panggaling pang panggabi, natulog po muna bago naligo. At yun nga po, pagdating po ng gabi, nag-inuman po sila. Pagkatapos pong kumain, nag-videoke, yun, uh, medyo nagpahinga na po tayo. At meron naman pong wifi bendo, kaya lang po pagsabay-sabay, medyo nakakainan. Ang dami po namin nakainan ng barya. Pero ayun nga po mga ka-J T, binabalik naman po ng may-ari. Basta sinabi mo na nakain yung hinulog mo, ibabalik naman po yung barya na yan mga ka-J T. At yun naman, totoo naman po talaga na medyo naghahang po yung isang A naman dyan, J T Sakalam. Nakita nyo naman po, napakasarap na sa katawan yan. Yung araw na yan, kasi hapon na po yan, four thirty, pero napakaliwanag pa po. Nakita nyo naman po yung kalawakan ng hawak ni Paul. Nakita nyo naman po yan, ayan. Tapos ayan, may araw na po pababa. At uh, nagpa-sunset po tayo dyan. At tumambay-tambay na po sa may tabi ng beach at gumawa ng mga tent na mga ka-J T. At yun nga po mga ka-J T, after ko po magpalamig at magbabad dyan, mga ka-J T, syempre para alisin yung mga kaliskis-kaliskis kasi maganda naman po ta, sa katawan at sa tenga yung alat-alat ng tubig na yan, kaya pa na yan lubog natin, lalo po sa mga merong eksema, eksema po ba o bune. Ah, dyan po magagaling yan mga ka-J T, hindi, joke lang po. Lubog-lubog lang po tayo dyan. After po natin maligo dyan, nagbanlaw na po ako, tapos yung tumambay na po tayo at uh, nagpa-sunset po tayo. Ang una ko pong kasama sa sunset ay si Ining.
Ay napakahiyain naman, napakamahiyain naman po sa camera. Lahat na, na pinakikita ko po siya pero ayaw niya pong tumingin. At yun nga po, kinabukasan, ang dami namin nakita rito na nanghuhuli ng mga kalapate. Kaya pala hindi yung iba ho, hindi nakakauwi. Nilalambat po rito at daanin-daanin po raw talaga to ng mga kalapate, mga naglalaban na binabato. At yun nga po, binabato po ha, yung pang ano, yung mga butcher po, hindi po batong pang alam nyo na. Yung po ay tawag dito pagka yung nire-raise mo yung mga kalapate. At dito po, ang dami namin nakita. At nakasabay pa po, pa po namin pa uwi yung sasakyan ng pinag-anuhan ng, ano, ng carrier ng mga kalapate, mga ka-J T. At ayan po si Noela, ah, nagmekos-mekos na po dyan. At yan si Kyle, lumusong na po yan. Yan po si Kyle, wala pong kailig-ilig kumanta yan. Kaya medyo solo performer yan kagabi. Ah, nung gabi. Kagabi tuloy, sorry po, tao lang, nagkakamali. At yun po mga ka-J T, ah, ligo-ligo na lang po sila dyan. At ako po ay umahon na. Nakita nyo naman si Sheila, si Michelle at si Kyle. Ayan, isang nakakumaway pa. At yan po yung pag, ma-, nagmemay-ari talaga, eh, nakaitim na yan, <laughs> ng karagatan na yan. At yun nga po, pagtambay namin dyan, may mga nakita kaming bulate at may mga nalangoy. Kaya medyo uh, umahon na si Ella, mga ka-J T. At ako naman po, nagpapalamig-palamig lang po dyan. Ayan, nakita nyo si Troy, nainggit na rin po sa pagliligo, paligo. Nakatambay lang po yan dyan. Siyempre, takot din po mangitim yan. Ayun nga, umahon na po tayo at nagmekos-mekos na. At agaantay na po tayo ng sunset niyan. At gawa po ng tatambay kami ni Ining. Si Ining na napakabait. Lagi ko pong ginagala. At ito pa mga ka-J T. Ayan na po, nakita nyo naman po yung mga style namin. Mga parang Don at Donya. At ayan po, sina Kuya Kangkang, si Ate Shirley. Ayan po si Wegi, naggigitara. Ayan po yung ginagawa namin na medyo may kainitan pa. Nakita nyo naman po yan. Oh. Tapos yung mga pamangkin at apo. At si Kuya Alison, pumasok po ako sa loob. Naghahanap na po kaya si Tatay Cleto, isa ko pang artista po ngayon. At dito po si Nanay Aida, busy po yan, <laughs> nakain po yan. Huli po kayo, Nanay Aida, nakain kayo. <laughs> Ayan po, uh, nagmimerienda raw po siya dyan, tapos magkakape. At dito po pumasok po ako para kunin ko po yung mga uh, kadamitan ko. Dahil ako'y magana, si Ate Oya, si, si Ada, si Ate Belo, nandyan po sa loob. At si Kiyowi nakatambay na rin po. At dito po mga ka-J T, pagkatapos ko po maligo, lumabas na po ako. At uh, kasama ko na po dito si Ining sa paggala mga ka-J T. Hapon na po ito, nag-aantay na lang po kami ng sunset dalawa ni Ining. At yun nga po, lagi kong kabanding si Ining. At eh, siyempre, uh, makikita nyo naman po, bit-bit ko lagi yan si Ining. At yan naman po ay lagi ko talagang kasama. At uh, wala pong ginagawa yan dyan sa beach. Hindi naman po pwede maligo kasi bagong gupit at ang napaabango. Ayun, lagi po nakakasibsib ng buhangin, lagi po nadadahak si Ining. At uh, pagkaikot po namin dyan, pumwesto na lang po kami dun sa isang table cottage mga ka-J T at nagpa-sunset. Ayan, nakita nyo naman po yung sunset ngayon mga ka-J T. Napakaganda po nung araw. Medyo madilaw-dilaw na kulay blue na maputi mga ka-natics natin. At yun nga po, nasa bakasyon po tayo, isang dila lang man dyan, J T Sakalam. At kasama ko nga po si Ining, si Ining po na hindi makulit. Kung saan ko po ilagay, kaya lang mahiyain po talaga sa camera. Ayaw tumingin ng tumingin sa camera. Pag nilaharap ko sa camera, naalis. Pero nung nagpa-picture, ayun, nung pipicturean ko na tumingin naman, kaya ang cute-cute ni Ineng, bagong gupit yan. At yan nga po mga ka-J T, hanap-hanap lang po tayo dyan. Ayan, lagi po siya nasa samid dyan kasi nakakalunok po ng anong ilong, ng buhangin. Ayun nga po, uh, lakad-lakad lang po tayo dyan. Uh, ginagala po natin si Ineng hanggang sa pinaiihi ko po siya dyan. At ayan, nakita niyo si Ineng, pagka nakita may camera, ayaw tumingin. Alam na ibabalag ko siya. At after po na mga ka-J T, ito, umupo na po kami dito sa table cottage. Kaya niyaharap ko siya dyan. At medyo against the light, pagka natakbong ko po yung camera, ayan, nakikita niyo po yung uh, sunset. Ayan, ayaw ni Ining. Uh, tinulak ko po siya. Uh, sabi ko, Ining, ayun, tingin ka sa camera. Ayaw. Uh, nahihiyain, mahihain. Ayan, nakita niyo naman po, sumubsob yan. Pero, siyempre, pag tata- sasabi mo, lika na, lika na, nakakawag ang buntot. Nagmamadali pa, alam na alam na pag-aalis. At yun nga mga ka-J T, ako nagpapakita, ay magpakit ni Ining. Kaya medyo sabi ko kay Ining, Ining, magpakit ka naman sa camera. Ayaw naman. Pero pag nakakita ng mga aso, panay ang tahol, ang hirap awatin. Ayan mga ka-J T, nagpapahinga lang din po siya dyan, medyo pagod. Kaya lang wala tayong dalang tubig. Ayun nga po, pagka natatakpan ko po yung camera mga ka-J T, nakikita nyo naman po yung sunset. At pagka naman po, ano, ayan, nagiging blurred mga ka-J T kasi po medyo against the lights po tayo. At yun nga, nakita nyo naman po, may nakita po dyan si Ineng. Uh, sabi ko, Ineng, hindi yan kaaway. Sabi ko, dito ka sa camera tumingin. At ayaw naman po makinig. Sa, nung sinabi kong, lika na, lika na. Ayan, nakita nyo naman po uh, mga ka-J T, ayan, oh, meron po mga dumadaan. At syempre, nagpapasunset po tayo, mga ka-J T. At yun, nakakita, sabi ko, lika na. Ayan, kumawag ang buhok. Ah, buhok na, buntot. Ang bait-bait kasama niyan ni Ineng. Ah, hindi walang kaligalig-galig, nagliligalig lang pagka yung nakakakita ng mga aso. At yun nga po mga ka-J T, may kasama na po tayo dyan. At uh, syempre, nakita nyo naman po, uh, medyo parang low tide na pero napakasarap pong tumambay dyan. Kaya lang po yung ano ng hangin, medyo mainit sa mukha at saka sa balat at nakaka-dry. At yun nga po, syempre, lotion po tayo at saka na ganun lang po tayo. At uh, habang nakatambay ta- kami dyan ni Ineng, naghahanap kami ng forever dalawa ni Ineng. Wala naman kami makita. Kaya sabi ko, Ineng, lika na, lika na, uwi na tayo. At uh, baka pakainin ka na at gutom ka na kasi mahaba na po yung nilakad namin dyan ni Ineng. Kaya yung sinabi ko, lika na, lika na, nagkakawag na ang buhok. Ah, buhok tuloy, buntot. Sorry, tao lang, <laughs> nagkakamali. Pasensya na po. At yun nga po, pagdating namin dun sa ano, at nakatambay na po lahat ng mga siblings ni uh, apo ni Tatay Cleto at ni Nanay Aida. At yun nga po, nakatambay na na po kami doon. Tapos nag, uh, nag-set na po kami ng mga tawag dito, tent. At yun nga po, yung iba, mga nalasing sa tent na po. Kaya siyempre ako, doon ako sa malamig na tulog. Uh, umoccupied na po ako ng dulong-dulong higaan. Ayun nga, solo-solo tayo doon mga ka-J T. At yun nga, eto mga ka-J T, after po rito, uh, after po namin kumain, nagpahinga, tapos sila, nag, ano, nag-inuman, kwentuhan, kumanta. Si Ineng masyado mahihain yan, pero yung mga artistang makikita nyo mamaya, tingnan nyo, ah, wala hong ano yan, lahat po yan, kakaway. Si Lali, ayan po si Eman, ayan po yung nagbigay ng ano sa akin, ng ano, adobong sagatang manok na Tagalog. Ayan si Eman, ayan, asawa ni Lali. Ayan po si Beo Daud, si Ate Monet, si Ate Shirley, at si Kuya Owie, mga nakatambay na po kami. Ayan, nagkawayan po, ayan po yung mga artista ko. Ayan, si Bugel, tsaka si ano, si Si Aba na walang hilig sa alak. Ayan, yung pa, ano pa, yung baby ni Nati Oya. Tapos ito si Kuya Owie. Ayan, si Wegi at si Nanay Aida. Nakita niyo naman po yung bago kong artista. At ayan po, si na Princess at si na Pinsan Abu. Nakatambay po yan. Ayan mga ka-J T. At si Kuya Alison at si Kuya Kangkang. Ayan, mga kasama ko dito. Uh, nag-aantay na lang po kami dyan ng ano, paano kami makakakain at nagluluto pa si Ate Oya dyan, ang chef namin. At yun nga po mga ka-J T, dito po sa kabila naman ay meron pong konting inuman. Relatives po ni Paul to. Uh, magulang po ni Paul yung kasama namin. Uh, yun po yung mga, na, mga nanay at tatay niya. Yun nga po mga ka-J T, syempre, uh, itong bakasyon na to ay napakasarap po. Uh, sigurado ko mauulit pa itong bakasyon na to kasi ang saya-saya po dito mga ka-J T, lalo pagka yung nagkakaasaran na nagkakabulihan ang mga tito. Uh, medyo lamang na lamang. At ayun nga po mga ka-J T, ito po sunset na po. Nag-aantay na lang po tayo ng luto ni Ate Oya. At uh, syempre, see you on my next video. See you on my next uh, vacation mga ka-J T. Sa mga followers ko, maraming salamat. At sa mga nag-view. At sa mga gusto po akong i-follow, i-follow nyo lang po ako. Ayan, nakatambay lang po tayo mga ka-J T. Nag-aantay na lang po tayo ng oras dyan. Kasi po, nag, uh, yung chef namin ay busy-busy pa. At lahat po dyan, nasa sunset nakatingin mga ka-J T. Nakita nyo naman po yung sunset niyan. Tsaka inaabangan po yung pag ano, uh, pag ano pa uli ng ano ba yung mga yung formation daw ng planeta. Hindi ko naman po nakita kasi nag-busy ako sa pag ano, pagwa-wifi. At yun nga po, pag my day mga ka-J T, syempre, nasa bakasyon tayo. Bakasyon grande, uh, mga ka-J T, nandito po kami sa Unisan, Barokay, uh, sa baryo ni Paring Barok. At yun nga mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Nakita nyo naman po yan. Wala, ang ganda-ganda po ng tambay nila. Uh, lahat po yan nakaharap sa sunset. At after po dyan mag, ano, uh, nag-set na ho.